Yo, what's up mga idol? May gagawin tayo? Iniwan ito ni Sir kahapon mga idol dahil ayan. So pinaayusan daw niya ito at ayan, tinanggal ng LCD. Wala daw itong backlight. So nung pinagawa daw niya, tinistingan ng LCD, umiilaw daw at biglang nawala. Ngayon, binalik yung LCD na kasi kahit anong LCD daw, hindi daw gumana. So ayan, tinanggal pa yung LCD at nabakbak na mga idol oh. Kaya pag nag-try kayo ng mga LCD mga idol, buksan nyo muna, tas ang LCD wag nyo tanggalin. So test nyo muna bago nyo tanggalin ang LCD kasi baka mamaya wala sa LCD. So pwedeng madamay kasi ang LCD or madamage kapag tinanggal. So kagaya nito, ayan, namuti na yung mga gilid-gilid oh. Yan, paikot. So possible na pwedeng nadamay din ang LCD nito sa pagtanggal. Masira siya. So pwedeng magkaguhit-guhit na kung mapailaw man natin. Ayan, pansinin nyo, talagang nabakbak yung LCD niya, yung mga gilid-gilid. So, tinanggal kasi oh. So ang sabi niya, nung pina-check daw niya, napailaw naman daw nung nilinis, nawala daw na tuluyan, namatay. Kaya sabi ko, sige, subukan natin. I-charge ko naman siya sa ano yan, merong 0.3, 0.6, 0.4, ayan. At i-on natin, walang vibrate. So yan, i-check natin kung anong nangyari. So tanggalin muna natin yung SIM tray. Subukan natin i-testing ng LCD o baka namimili lang ng LCD or defect yung LCD na nilagay. Kasi yun, natanggal oh, hindi na pati dinikit. So kapag ganito na walang basag at nagba-vibrate lang una, at nung pinatingnan ni sir, so pagbalik sa kanya, wala na daw vibrate. So kinuha na lang daw niya. Kaya yan, subukan natin at i-check natin kung magawan pa natin ng paraan. So tanggalin natin ito. So baka na deadbot na to. Pero meron naman siyang palo sa schematic, 0.6, 0.7. So maaaring buhay ito. So tanggalin natin lahat ng screw at i-check natin kung magawan pa natin ng paraan. So kung hindi talaga, matic board yan. At pwedeng ang LCD nito, kung magpalit man tayo ng board, pwedeng damage na ang LCD. Kasi tinanggal eh. Kaya tips ko mga idol, kung nag-testing kayo ng mga LCD, huwag niyo tanggalin, lalo na kung mag-DIY kayo. So ayan, kailangan, ganito lang mga idol, oh, tanggalin muna una ang battery. Tapos i-testing niyo muna ng LCD, huwag niyo munang alisin ito. Para in case wala man sa LCD ang tama, hindi madamage ang LCD. Kasi kagaya nung sa kanya ito, nabakbak na, paikot oh. So maaaring magugustats ito kung may display man or maaaring magkaguhit-guhit na ang display kapag tinanggal ang LCD. Napaka-sensitive kasi ng LCD mga idol. Yan, subukan natin ng LCD at tingnan natin kung may display ba to kasi nawala daw ang vibrate nito nung nilinis. Kasi may vibrate daw ito nung una. So ayan, i-on natin. So gamit natin itong, so ito yung ano mga idol, point ng power on off. So ayan, wala nga siyang vibrate. Ayan, tingnan natin kung mag-display. Kasi ang problema lang daw nito, walang display. Ay, wala nga oh.
Tingnan natin yun. Subukan natin, baka ano lang di na on. Or baka mamaya may aninag pa tayong makikita, so may chance maayos. I-ground muna natin ang power. Wala nga siya oh. Yan, testingan natin i-charge kasi nandito yung connection sa baba. Baka hindi lang natin naayos pag lagay yung on-off. Kaya ang mga idol, madalas ang sira na ng mga Samsung A12, nawawala ng backlight, nasusunog yung kapasitor ng lights, o minsan na madalas naman yung pinaka light IC ang nasusunog pag na-overcharge, kasi yan yung madalas pumuputok talaga, o minsan naman nababagsak, natatamaan siya. Nagagalaw kasi ang flex niyan mga idol, yung connection ng flex niya. Kaya doon niya magsimulang uminit kapag nagagalaw ang LCD connection. Yan, subukan natin i-charge. Ito, tingnan natin kung may display. Ay, mayroon nga mga idol oh. May ano siya, may kidlat, ayun oh. Tingnan natin, ayun. Ah, may 0% ang battery. Ayun, may 0% mga idol na makikita. Ayan. Ayan oh, kung napapansin nyo, may 0% na nakikita. Lubat pala, kaya pala kahit yun natin hindi mag-on. Ayan oh. So siguro hindi makita sa camera, pero meron ako nakita ang 0% na yung battery niya tumatakbo. So nawalan lang ito ng vibrate mga idol, pero buhay ang board. So may chance itong maayos. Tanggalin muna natin yung connection ng battery. So tinesting na natin ang LCD, wala pa ring ilaw. At itong LCD niya mga idol, ayan, natanggal na oh. Doon ako na ano nito, kung sakaling gawin ko to, maaring may tama ang LCD kapag napailaw man natin ito. So yung LCD niya, wala talagang ilaw. So tingnan natin, i-troubleshoot natin yung backlight section kung magawa ba natin ng paraan. So, sana walang galaw ang board. Sabi kasi nilinis daw. Ay, wala namang ginalaw mga idol, pero nilagyan ito oh. So pinatungan sa CPU kasi to. So dapat sa ilalim yan nilagay. Pantapal. So ito yung ano mga idol, light section. Baklasin natin, bakbakin natin to. Kasi madalas ito nasa backlight ang tama. So meron naman siyang display, kaso lang walang backlight. Tanggalin muna natin yung camera mga idol bago tayo mag-hardware sa board. Kapag mainitan kasi yan, pwedeng malusaw yan. So kung malalayo naman dun sa initan mo, pwede nyo na di tanggalin, pero mas okay tanggalin natin. So, meron mang iba na ano, di na yan tatanggalin. So ayan, tanggalin natin mga idol gamit itong ano, cutter. So, bakbakin natin yung board. Sana hindi tinamaan yung IC nito kasi madalas kapag nag-iinit na ang board, pumuputok yung IC mga idol.
Light IC. Iba pa naman yung light IC nito. Ayan. So ginamitan ko ng cutter mga idol ha. So bakbakin na natin. Di na natin initan kasi napaka-sensitive ng board nito. Baka mamaya mamatay ba? Matuluyan. So makita natin na may pumutok yan. Ah, meron nga. Ayun, kitang-kita ko na mga idol. Nangitim to oh. Yan, merong ano. Ayun oh, may palatandaan na pumutok siya oh. May sunog. So madalas mga idol sa mga A12, itong kapasitor na to ay pumuputok ito. Ayan oh, nag-iinit ito. Ayan, ay, ano ko muna to, ayusin ko lang mga idol ha, kasi baka tumabingi, tumama dun sa mga kapasitor na pyesa. So tingnan din natin yung LCD niya mamaya kapag napailaw natin kung goods pa kasi tinanggal siya eh. Maaaring magkaguhit-guhit na yan or maaaring walang display talaga. Ayun, pumutok to mga idol oh. So yung kapasitor. So ito mga idol, kitang-kita nangitim na oh. Itong kapasitor na to mga idol, yan. Madalas ito yung sira, yan. Kung napapansin nyo, kulay brown na siya, dapat ano yan, madilaw yan siya. So parang pumutok din yung coil mga idol. So unang diskarte natin dito mga idol, ito yung palitan natin yung magkambal na to. Sunod natin ipalit yung coil. Kasi madalas ito kapag palitan natin ng coil, nasusunog ito. Kaya counterpart ang gagawin natin, unahin natin ito pagpalit bago ang coil. Ngayon kapag pinalitan natin ito na hindi pa rin nailaw, isunod natin itong coil. Kasi medyo sunog na. Kasi madalas kapag ito ang pinapalitan mo, nasusunog yung coil or yung IC niya. Nadadamay kasi dahil dito sa capacitor na to na nag-iinit. So gamit tayo ng ano, board holder. So yan ang mga technique na ginagawa ko dito sa mga ganitong unit mga idol para hindi tayo matagalan. Yan, kita nyo to, kitang-kita nyo na nangitim na siya. So pwedeng ito lang papalitan natin. Ito yung kinakaliwa. So dalawa na lang para sabay. Kasi in case sira din pala yung isa, so dalawa na sila. Sabay na natin pagpalit. So hanap tayo galing sa unit mga idol. So madami naman yung kaparehas mga idol, kahit sa mga Android, pare-parehas lang yan sila. Yan oh. Parehas lang to sila oh. Hanap tayo ng medyo bago-bago tingnan. Yan, ito galing sa Infinix, ay Tecno. Ayan mga idol, itong dalawa na to, magkaparehas lang yan ng mga ano, ayan, sa backlight section. Or kahit saang party dyan, basta makakita kayo ng ganitong capacitor, parehas lang yan ng polarity. Gamit tayo ng hot air. Karamihan nito mga idol, pumuputok ang light IC. Yan, ito yung tinatawag na light IC, yung itim na yan. So kapag nasira yan, yan yung mahirap hanapan. So madalas naman ito, kung hindi itong capacitor, ito yung light coil ang ano, damage.
So dito naman, kapag sira tong light IC, itong itim na yan, iinit din yan lahat yan kapag pinalitan mo. So kailangan ito palitan ng IC. Grounded kasi ang IC mga idol, kaya nag-iinit siya. So ito gamit tayo ng flux at 350 heat temperature. So kunin natin una mga idol para diretso natin ilapat mamaya. Ayan. Dito natin, medyo naka-zoom pala kaya hindi makita. So gamit tayo ng ano, flux at tanggalin natin. So 350 heat temperature mga idol. So ayan, tanggal na natin. So dalawa. Sabay natin palitan. Ito yun, oh. So gamit ulit tayo ng flux. Nagdilaw na kasi siya mga idol. Maaaring sira na yan, grounded na. So 350 heat ang gagamitin natin mga idol. Itong gamit ko 360. Kasi matigas ito bunutin. Ano to? Depende na yan sa'yo. So medyo sunog din yung coil, oh, kasi dahil yan dito mga idol. Ito yung unang nag-ground. Yung capacitor na to, yan. Meron naman ganito, ito lang yung pinapalitan, mag-iilaw na siya. Oh, nakailang encounter na ako nito mga idol, hindi ko pinapalitan ng light IC. Yan. So ito yung isa. Ito yung isa, pangalawa. So yan, palitan na natin direct na ito mga idol kasi original na pyesa naman yan, kakapit agad yan. Isang lapat mo lang yan, basta may mainit pa siya, lalapat agad yan kasi original ang pyesa na nilagay natin. Oh yan, lapat na yan. Galing sa unit kasi mas okay talaga yung mga galing sa ano, mga board board, scrap scrap na kinukuhaan. So nawala yung thinner natin. Nawala yung lagayan, nahulog yata. So dito tayo kumuha. Yan, linisan natin mga idol para kasi baka mamaya may mga bilog-bilog pa yan or yung mga tingga-tingga na sobra-sobra mag-short yan kapag tumama sa mga pyesa, nag-iinit. Kaya siya mag-iinit din. Ayan, napalitan na natin. So ito yung tinanggal natin, yung dalawang kapasitor. Ayan. Kumain ng ano. Dumikit na. So ayan. Ayan. So medyo hindi na siya ano mga idol, sunog. Yung kanina kasi nangitim siya. So kita natin yung connector, okay naman. So tingnan natin yung LCD niya kung mapailaw natin. So kapag ito hindi umilaw, isunod natin yung light coil. Panghuli na yung light IC.
So nakita ko na nagcha-charge siya, mayroong kidlat. Kaso lang walang ilaw yung bagong LCD. Iwan ko lang ito kung iilaw pa tong ano niya. Yun, walang ilaw. 0.3, 0.5. Ayun o, kitang-kita yung bakbak. So walang ilaw yung LCD niya. Try natin itong bago mga idol kasi may display kanina nung sinubukan ko. At kapag ito ganun pa rin, walang ilaw, so sunod natin yung coil. Kasi kita ko na nasunog din yung coil mga idol, nadamay isa. Yan. Tingnan natin. Pag ito umilaw na, ibig sabihin goods na. So may yung LCD na natamaan din siguro. So wala pa rin. Ah, yun, may charging siyang nakikita mga idol. So nakita ko na naman yung kidlat, kaso lang walang ilaw. So isunod natin itong ano, light coil. Test and test lang until succeed. So ipakuha ko to agad ngayon pag naayos ko to. So sabi, si sir na kasi nag-offer na iiwan niya kasi sabi nga niya pinapagawa na niya at hindi naayos, kaya baka subukan niya sa atin, baka magawa natin ng paraan. Kaya iniwan niya. Hindi ko naman sinabi na iwan mo sir, so iniwan lang niya. Kaya yun, nabidyohan natin. So hanap tayo ng coil na maganda-ganda. Ah, dito tayo. Yan. So ito mga idol, light coil din ito, considered as light coil. Kulay itim na maliit. Yan. So tanggalin natin gamit ang 350 heat temperature. Isam lang natin para makita. Kasi nakita ko na medyo nasunog, nagdilaw na rin yung light coil. So nasunog na rin siya. Yan, 350 heat temperature lang ang gamit natin. So dito mga idol, kapag gumawa ka ng light coil nito, kailangan nyo ng flux mga idol kasi marapit yan. Pansinin nyo, yung MMC niya, magkakalapit lang CPU. So madamay kasi yan mga idol, mainitan yan ito. Delikado. Saka pag nagumawa ka nito, huwag malakas ang init ha, hangin. Tamang air, tamang ano lang, init para hindi magputok ang board. So medyo malayo-layo naman yan konti. Pero kung magalaw ang kamay mo, delikado kasi. Yan, so natanggal na natin. Itong maliit na light coil ang ilagay natin. Pag original kasi mga idol, direct to the point yan. Kakapit agad yan. Kapag galing sa unit na coil. Dahil kung bibili ka ng replacement na coil, mahirapan ka maglagay. Kasi kailangan pang hinangan yung paa para kumapit.
Yan, malinis. So ilan na yung napalitan natin sa 9 coil. Ayan. Tatlo. Sunod natin ipalit dito, light IC mga idol, pag hindi pa rin. Ayan. Testing na natin. Tingnan natin kung mapailaw na. So huli natin i-testing ang battery, ilagay. So ayan, testing na natin. Tingnan natin kung may display. Ayun, umilaw mga idol. Sa pool. Ayun oh, kaso lang basag ang LCD oh. Ito na nga sinasabi ko. Ayun, nakita na kasi kanina, hindi ito nakikita. Kapag tinanggal kasi ang LCD nito, dikit na dikit kasi ito. Ngayon, pag angat mo niyan, ayun, meron na nga 0% oh. So kanina, wala tayong makita. So, subukan natin i-open. Ayun oh, may 0% na oh. So, nadali talaga yung LCD pag ano mga idol. So, kaya tips ko, kung mag-testing kayo ng may LCD na walang backlight, huwag nyo agad tanggalin ang LCD. Testing nyo muna sa labas. Kagaya ng ginawa natin mga idol, kagaya nito. Oh. So, pag tinanggal mo yung una battery, ito LCD. So, ito yung i-testing nyo mga idol yan. Dito kayo mag-testing muna, oh, ganun, oh. So, nadali natin sa pangatlong pyesa. Sa coil. Ayan. Ganito dapat kayo mag-testing. Huwag kagad kayo magtanggal-tanggal ng LCD kasi napakadelikado at sensitive ang LCD. Sayang, urig pa naman sana. Ayan, tingnan mo, normal na to. May ilaw na yan. Oh, ayan oh. Kasi doon sa LCD niya, may ilaw na. Yun nga lang, basag. May itim. Dahil yan sa pagtanggal mga idol, na-damage, ayun oh, 0%. Normal na. So, ang pinalitan natin, ito. So, ito mga idol, ito talaga, kailangan talaga ito palitan. Unahin nyo pagpalit pag gumawa kayo ng ilaw, yung dalawang kapasitor na to, saka muna itong ano, kasi kung ito yung unahin mo mga idol, maaaring iinit ito, masusunog ulit ito. Kasi dahil dito, ano na siya, sira, grounded na ang dalawang kapasitor. O, isa, kahit isa lang naman ang grounded yan mga idol. So, ang pinalitan ko, dalawa lang. So, kita, ang ano doon, yung kaliwa, ang pinaka nasunog talaga, yun yung madalas. Pero dalawa na ang pinalit ko, sabay. So ngayon mga idol, ito yung LCD niya ngayon. So ipaalam ko na lang ito sa may-ari. Nananayos ko na, kaso lang yung LCD niya, sira din talaga. Ayun, ilaw dito. Ayun oh. Tapos dito, meron ng kidlat. Dahil po yan sa pagtanggal. Ayun, kitang-kita yung itim oh, na gano'n oh, natusok yung ano niyan eh. Kumbaga, pumasok sa ilalim yung pantastas. Yan oh. Ayun oh, meron ng 0%, kitang-kita oh. Pagtastas to na pumasok sa ilalim, kaya nagkaroon ng itim. Sayang, urig pa naman sana ng LCD. Hindi sana ito palitan ng LCD kung hindi tinanggal. So, ayan, kausapin ko muna ang may-ari mga idol. Sana nakakuha din kayo ng idea. Hanggang dito lang ating video. Kasi hindi ko muna ito palitan hanggat hindi papayag ang may-ari na ano, baka may LCD na siya.